Magandang gabi sa inyo mga Lodi. Padyak tayo. Mula dito sa S M Center Las Piñas hanggang sa Luneta. Yan Lodi, umpisa na natin ang padyakan. Medyo matraffic paglagpas ng S M Center mga Lodi, pero kaya naman sumingit. So, ingat lang. Yun. Galing ni Lodi sumingit. Dire-diretso lang Lodi kasi medyo traffic. Yun, marami pang mga tao dito. Yun, may tumawid. Ingat, Lodi! Yun, may enforcer. Buti hindi tayo sinita. Kasi bike lang naman tayo eh. Oh, dire-diretso, Lodi. Kabaan nga pala ito, Lodi, ng Zapote Alabang Road. Uy, huwag mo akong iwan. Antay mo ako. Pero okay naman. Yun, si love ko to. Nakita ko. Yan, dire-diretso lang tayo, Lodi. Walang gayo. Ang ganda talaga, Lodi, ng mga ilaw na yan. Hindi ko alam kung anong tawag dun eh. Yun, walang traffic, Lodi. Kaya masarap magpadyak sa gabi. Walang gaanong traffic, hindi mainit. Yun, ganda ng Christ the King Hospital na yun, no? Diyan lang yan, malapit sa bandang Zapote, Lodi. Na, Zapote na tayo, Lodi. Medyo traffic lang. Pero okay naman, nakakasingit naman tayo, Lodi. Pagdating dyan sa bago umakyat, kakanan tayo, Lodi. Ayun. Nakakanan na tayo, Lodi. Papunta na ng Pulang Lupa to. Yun, walang traffic, Lodi. Kaya paspas na, Lodi. Bilisan mo, baka abutin tayo ng siyam-siyam. Yun, dire-diretso lang tayo, Lodi. Yun, bayanan na. Yun, nagpakita na naman si love ko to. Baka naman, love ko to. Kahit burger lang. Yun, dire-diretso lang tayo, Lodi, dito. Sa bandang C five tayo dadaan, Lodi, para medyo maganda ang daanan natin doon. Yun, nadaanan natin, Lodi, yung ano, hospital na district dyan sa may Pulang Lupa. Yun, marami pa rin bumabiyahe, Lodi. Ayun, pakita naman si love ko to. Talaga naman, love ko to. Baka naman. Yun, sumingit pa si Be Happy. Yun, diretso na tayo mga Lodi. Yun, may mga pailan-ilan pang mga tao, Lodi. Pagdating dito, Lodi, sa dulo ng Pulang Lupa, kakanan tayo. Tagos natin, C five na. Kaso, nako, Lodi, mukhang siniswerte ka. Kaya mga Lodi, traffic. Singit-singit lang tayo ng pakonti-konti.
Ayan na mga Lodi. Nawala rin ang traffic. Ito na. Oops. Doon, galing ni Lodi. Umiwas. Ayan, paspas na naman tayo, Lodi. Medyo madilim dito, kaya medyo ingat lang. Ayun, pero maganda ang view dito mga Lodi. C five na to, Lodi. Kaya dire-diretso na tayo. Yun, no? Ang ganda ng building na yun, mga Lodi. Yun. Walang ka-traffic. Ang ganda ng daan dito, Lodi. Walang ka-traffic-traffic. Yun, paspas si Lodi, pababa yan. Yun, sarap mag... Yun, pakita si Lodi, oh. Yun, oh. Tingin ng konti, Lodi. Yun. Paspas si Lodi. Diretso lang, Lodi. Ang ganda talaga dito. Oh. Napakaliwanag ng ano sa C five, oh. Yun. Uy, palinga na nga si Lodi. Linga-linga, Lodi. Mamasagi ka. Ingat ka. Yun, oh. Talagang mahilig sa camera si Lodi. Yun, nakita ko na naman to. Hindi pa tapos na L R T papuntang Cavite. Pag natapos yan, Lodi, napakasarap ng bumiyahe papunta doon. Yan, paspas na tayo, Lodi. Natahan na ko na yung S M Sucat, Lodi. Uy, yung bike ko. Galing yan, Lodi. Kahit na panahon pa ni Kopong-Kopong yan, hindi ako pinababayaan yan, Lodi. Kahit isang beses, hindi ako na-flat dyan. Susubukan natin ngayon kung talagang matibay siya. Ayan na, Lodi. Nalagpasan na natin yung S M Sucat. Kakaliwa na tayo dito. Yun, no? Kinuhaan pa isang ulit. Ayan, Lodi. Up. Stop ng konti. May mga tao yun. Kaliwa, paspas na. Oh, hintayin nyo ako. Ayan na, Lodi. Diretso na tayo dyan. Paglagpas ng S M Sucat. Tuloy-tuloy na to, Lodi. Yan ang masarap, Lodi, sa gabi pag pumapadyak. Walang gaanong traffic. Yun, no? Ang ganda. O, malapit na tayo, Lodi, sa Kabiasnan. Yun. Ika naman si love ko to. Baka naman, love ko to kahit isang burger lang. Yun, tuloy-tuloy lang ang padyak natin, Lodi. Yun, may mga bangilang-ilan pang mga naglalakad, Lodi. Yun. Yun, diretso lang tayo, Lodi. Pagdating dyan, Lodi. Yun, narating na natin yung multinational, Lodi. Ibig sabihin, malapit na tayo sa coastal. Yun, sa kanan yung multinational. Yun, nadaanan natin to, Lodi, sa kanan. Tingnan nyo. Duty free. Kaso sarado na. Hindi na tayo pwede mag-shopping. Siguro sa ibang araw na lang, balik na lang tayo pag meron tayong pera. Yun, dire-diretso tayo, Lodi. Puro green, Lodi, kaya diretso lang sa padyak. Yun, mga ginagawang building.
Yan. Diretso lang, Lodi. Maganda rito, Lodi, at merong bike lane. Yun, no? May harang pa kang bike lane. Yan, pagdating natin dito, Lodi, sa Mia Road, oh, medyo traffic na naman. Yun, pasingit-singit lang tayo. Baka abutin tayo ng madaling araw kapag hindi natin nakasingit dyan. Yun, grabe pala traffic dito pag gantong oras, Lodi. Mga bandang alas otso na to, Lodi. Yan, no? Oy, galing ni Lodi, nakasingit. Yun. Isa pa, Lodi. Yun na. Kakaliwa na tayo, Lodi. Diretso na ulit yan. Papunta na ng coastal yan, Lodi. Kaso, talagang buenas yata. Traffic na naman. Yun, pero gumagalaw naman, Lodi. Nakakasingit tayo. Yun, no? Biyernes kasi ngayon, Lodi. Iba, uwian talaga sa probinsya. Yan na, Lodi. Up. Paiwas. Yan na. Ilalim na tayo niyan, Lodi, oh. Yun. Pakita na naman si Lodi. Yun. Diretso na tayo, Lodi. Yun. Wala nang gaanong traffic, Lodi, dito. Ay, nako. Nagkamali yata ako. Meron pa pala. Yan, pero kayang-kaya ni Lodi yan. Yun. Singit-singit lang. Gilid lang tayo. Tabi-tabi po. Makikiral lang po. Baka abutin po ako ng umaga sa pagpapadyak. Yun. Galing ni Lodi. Parang ahas. Kaliwat kanan ang singit. Yun. Diretso lang po tayo, lo. Kahit traffic, nakakasingit naman. No, Lodi. Yun, mukhang stock up na. Ayun, hindi naman pala. Yan, kanan na tayo dyan, Lodi, sa ano. Coastal na yan, Lodi. <clears throat> Roxas Boulevard. Yun, Lodi. Ay, yun, si Be Happy. Pakita na naman. Kaso wala naman, Lodi. Yun, no. Mapakita yan si Lodi pag may magandang building, syempre. Ayan, no. Ganda ng mga building dito, Lodi. Tataas. Ayun, Lodi. C O D, yung City of Dreams. Napakaganda pala paggabi. Nagniningning sa ilaw. Talaga naman, kala mo gold. Minsan, papasok tayo dyan, Lodi. Subukan nating magkasino. Pero wala naman tayong pera. Joke lang. Ayan na si Lodi. Paspas na naman. Yun. Walang traffic, Lodi. Ingat! Yun, yung bike natin. Talagang matibay yan. Sabi ko nga sa inyo, panahon pa ni Kopong-Kopong yan. Nabuo ko lang. Yun, Baclaran na tayo, Lodi. Yan, maraming tao dito, Lodi. Sa gabi kayo dito napasyal, lalo na ngayon ganitong Friday. Maraming mabibili dito, Lodi. Kahit ano, mabibili nyo. Yan, Lodi. Yan.
Yun, no? Daming tao. Yun, sulyapan lang natin yung ano, Lodi. Yan, Baclaran Church. Nagniningning, ang ganda. Marami nagsisimba. Friday kasi ngayon, no? Yan, Lodi. Samot-sari ang paninda dyan. Yun, no? Dami ng tao, Lodi. Kaya dahan-dahan lang tayo. Baka makasagi. Maantala pa ang padyak natin. Yun, no? Ang traffic, Lodi. Tapos labas na tayo dito sa Roxas ulit, Lodi. Paspas na amin to ako, Lodi, kasi iniisip ko kung makakaakyat ako dun sa tulay. Yun na nga. Sinubukan ko na ulit, Lodi. Umakyat na ako rito. Lakasan lang ng loob yan. Pero ingat-ingat din. Huwag niyo akong gagayahin, Lodi. Paggabi na, doon na lang kayo sa baba. Gusto ko lang dito kasi gusto ko makita yung view, Lodi, sa baba. Yun. Bibilis ng sasakyan. Yan, gilid lang naman tayo. Yun, Heritage Hotel. Ang ganda. Naipakita ko na dati sa inyo yan. Yan, Lodi, oh. Yan, yung sa kanan yan, Lodi. EDSA Extension. Sa kaliwa naman, ay yung M O A. Natatanaw ko yung globo, Lodi. Pero hindi na tayo dadaan dyan. Baka abutin tayo ng siyam-siyam. Lodi, eh, nagpakita naman si Be Happy. Baka naman, Be Happy. Baka mabato mo man lang ng isang burger dyan. Masaya na ako. Yun, oh. Pababa na. Patingin-tingin siya, no, Lodi, oh. Yun, oh. Success, Lodi. Nakababa na tayo. Oh, dire-diretso na yung padyak natin, Lodi. Yan. Oh, wala nang ka-traffic-traffic, Lodi. Diretso lang. Ito na, Lodi. Pasay na to. Nakikita ko ng kulay pink. Yan ang kulay ng Pasay. Nakita mo yan, Lodi? Yung pulang building. Alam mo na. Baka napunta ka minsan dyan. Joke lang. Yan, Lodi. Dire-diretso tayo. Ayun, ang gaganda ng building. Natatanaw ko, Lodi, dyan sa malayo. Ayan na. Lodi, ito, natatandaan ko to, yung singing cook sa Timba pa. Bakahan at bulaluhan. Masarap kumain dyan, Lodi. Kakantahan ka habang kumakain ka. Kaya nga mayroong singing cook waiter sa Tiba pa. Talaga to si Lodi, oh. Yun, no? Wow. Ang taas ng building na yun, Lodi. Ang ganda ng ilaw niya. Hindi ko mawari kung lead light ba yan o ano. Yun, si Lodi, palinga-linga. Walang traffic. Tingin-tingin sa camera. Yun, no? Yung kulay pink. Nasa Pasay pa tayo, ibig sabihin. Yun, dire-diretso lang tayo, Lodi. Lapit na tayo sa Buendia.
Lagpas na pala, nagkamali na naman ako sa sobrang excited. Nako, pangit ang daan dito, Lodi, pero hindi susukuan niya ng bike ko. Alam mo naman to, matatag. Sabi ko nga, panahon pa ni Kopong-Kopong to, pero hindi tayo pinababayaan. Hindi tayo napaplat sa biyahe natin, Lodi. Yan, pasok tayo ito sa loob. Medyo maganda ang view dito, Lodi. Pangit ng daan doon. Ito, medyo maganda din dito, Lodi. Yun, nakikita nyo yan mga Lodi. Ang gaganda ng mga building dito.